Kasama ko dun.
Kaya't mabuti pang huwag alamin ang totoo.
Ang alin? Ano, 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 mag-alamin ha?
Ayoko nang malaman pa na may mahal ka ng iba. <laughs> Hayaan nang maging manhid itong isipan. Di na inalam ang totoo, baka masaktan lang ako.
Atay, aray ko pa. Sakit na.
<laughs> Kung hindi ikaw mapipili ko, iiyak ka?
Nakarigat ka? Ha?
Oo. Hindi, yung totoong feelings mo, kunyari, namili na ako, nakapag-isip na ako, tapos sa dami ng effort na binigay mo, pumunta, yung unang beses na pumunta ka dito, binigay mo sa akin si Radyo, from Blue Magic mo pa siya binili, medyo may mahal.
Ano tanong mo?
Tapos, parang pinapakita mo talaga yung effort mo na nakikita ko naman yon. Tapos, hindi kita napili, ano yung magiging feeling mo? Maiiyak ka?
Hindi ako iiyak. Nasasaktan lang ako. Yun lang.
Pero mapa- pero magagalit ka sa akin.
Naamin ko. Hindi ako magagalit. Anong dahilan ko bang da, ba't ako magagalit?
Pero magkaibigan pa rin tayo, kunyari hindi ka mapili.
Anong kita?
Kunyari, si Nardito yung nap- kunyari, si Nardito ang napili ko.
Anong kita?
Magiging magkaibigan pa rin kayo?
Oo. Eh, siyempre naman. <coughs> Magpapaalam ako sa kanya kung pwede usapin kita. Pag hindi pumayag, hindi bahala sa buhay niya.
Mm.
Ganun lang yun. Ayoko ng gulo.
Ah, okay lang sa'yo kung kunyari si Nardito ang aking mapili. Tapos tayo magkaibigan na lang.
Oo, wala problema. Wala problema. Wala problema.
Hindi ka magtatanim ng sama ng loob sa akin dahil syempre yung effort mo.
Hindi. Hindi, eh na. Hindi, hindi sasama. Masasaktan lang talaga ako. Kasi, ang inaano ko lang, ginawa ko na lahat ng effort ko, lahat ng binigay ko, ilang. Kasi wala na akong magagawa dun eh. Sayang lang. Dun lang. Kasi, nagawa ko na yan eh.
Mm.
Tatanggapin ko na lang. Kasi, kung anong merong, anong meron sa kanya na hindi ko maibigay, yun na. Wala na akong magagawa dun. Tatanggapin ko na lang. Ang uh, ano sa, ang, ang, para sa akin lang, para sa, sa akin lang, masasaktan ako.
Tingnan mo. Ang cute. Ang cute ng dimple ko pag mataba ako, oh.
Kasi nagawa ko na, nagawa ko na dapat yung, kasi masasaktan ako kasi ginagawa ko na dapat ang aking effort. Oh. Anong ginawa, anong gagawin ko doon? Yung anong gusto mo?
Mm.
Sana kung mapipili mo, kung mapipili sino mapipili mo, sana wag hindi masasaktan, hindi ka iiwan, hindi ang ang ugali ay ano, hindi maganda ang ugali. Basta maganda ang ugali niya, wala problema sa akin yun. Okay lang sa akin. Wala na akong magagawa eh. Nagmahal ako ng totoo. Nag-effort ako ng totoo. Nag, nagpunta ako ng dapat, dapat mahal ko, dapat mahalin. Oh.
Ganyan.